Hello guys! Welcome to my vlog, Shy's Vlog. So ngayon guys, magluluto tayo ng ginisang buko. So nakatikim na ba kayo ng ganito guys? So kung hindi pa, i-try niyo na. So una, nagkuha lang kami ng buko dyan. Nagkuha yung partner ko at kinuskus ko yan. So ganyan yan yung gagawin nyo. So wala naman tayong ano pang tawag dun guys, oy, pangkuskus. So tinidor lang yung ginagamit ko. So pwede naman siya. So dapat yung kukunin nyo na buko guys, yung ano, yung hindi pa masyadong guwang sa Tagalog guys. Yung kuan pa ba guys, yung bata pa, para hindi siya matigas. So mga marami-rami din tong kinuha ng partner ko, mga siguro mga 15 na piraso yung inano namin, gugulayin namin ngayon. So dito lang ako din naka ano sa partner ko guys, natutunan na mag ano ng ginisang buko. So masarap naman siya. Para sa akin, paborito ko na rin ito, pero ano guys, yung bang tawag dun guys, oy, di naman kami masyadong nagmagulay nito kasi maubos naman yung buko namin dito. Wala na tayong pangbenta soon. So kinuskus ko lang yan siya guys.
At pagkatapos niyan magkuskus, yan na po guys. So, nilagyan po natin siya ng konting asin. So, hindi ko pala napakita sa inyo guys kasi hindi po yun na video yung cellphone ko. So, ginisa lang po yan siya ng ahos, bombay at saka yung sibuyas dahonan. Yung lang yung ano yun guys, yung lamas niya. So, ganyan lang yung gagawin nyo. Pagkatapos nyo siyang magisa, ilagay nyo yung buko at lagyan nyo siya ng konting tubig. At halu-haluin nyo lang siya guys. So, maghintay kayo hanggang sa maluto siya. So, at ayan na guys, nagbukal na siya. So, titimplahan na natin siya ng Magic Sarap lang yung nilagay namin at konting sibuyas dahonan na green. Masarap kasi siya pag may sibuyas dahonan. So, ito lang yung gagawin nyo guys. I-try nyo kung hindi pa kayo nakagulay ng ganito. So, luto na po yan guys. At ito na po guys, kain na po tayo. I-try nyo, sobrang sarap nito guys, promise. So thank you for watching everyone.